Oh, hello, good morning. Nandito po tayo sa labas. Magpapahangin po tayo, guys. Ayan, guys. Kain lang muna tayo ng bigas. Kasi pag buntis, guys, masarap kainin yung bigas, guys. Dapat jud tag salmonan na kaon-kaon taon nagbugas kayo atay lingaw. Pag ano, pag buntis ka talaga, guys, ano, masarap. Masarap pala kainin yung bigas kasi parang matamis-tamis siya. Malapit na tayo manganak, guys. Kailan tayo ta? Pero ilang piraso lang po yung ating kakainin, guys, kasi bawal na din tayo ng marami. Yung parang kinakain-kain lang natin konti yung bigas. Yung kinakain ko rin din na bigas, guys, yung sa tingin ko yung ano, yung parang ano to, yung mga puti, yung puting bigas, ayoko sa maitim na bigas. Kasi parang may amoy siya. Gusto ko yung kakainin ko yung bigas na yung ano, Jaguar. <laughs> So yan lang, guys, ang ating vlog for today. Bye bye. Kain tayo.